Sorry, na-excite lang kasi ako makita ka.
Na-excite?
Oo, kasi finally, may mukha ka na sa mga mata ko.
Pasensya ka na kung na-disappoint kita sa nakikita mo.
Bakit naman? <laughs> May tsura ka naman eh. Tara, punta tayo doon. Malapit sa stage.
Sige, tara.
Alam mo, ang galing ni John, no? Na-invite niya yung guest natin ngayon.
Sinabi niya yun sa'yo? Na siya nag-invite sa kanila?
Ang galing ni John, no?
I'd like to call someone. Leandro, are you here? Ayun. Alam niyo po ba, last week ko po nakilala si Leandro. At siya po ang nag-convince sa aking manager na kumanta dito sa intimate event na ito. At naghintay po talaga siya for more than 5 hours sa studio. Nakiusap at lumuhod pa po talaga siya ha, para lang po mapapayag kami. He did everything for Pauline, kaya palakpakan naman po natin ang effort ni Leandro.
John, akala ko ikaw lahat nag-asikaso nito. Hindi ba totoo yung mga sinasabi mo sa akin?
Thank you, Lian, but everyone. For your information, I'm also responsible for making this event happen for Pauline kasi itong si Lian po dito, eh, wala naman pang bayad sa guest natin na singer. And the money will come from me. So,
Opo, opo. Siya naman po talaga yung dapat pasalamatan kasi yung sa kanya naman ho manggagaling yung mga pera.
But I've decided to do this for free dahil sobrang natuwa po talaga kami kay Leandro. At hindi porke nagbayad, ay you can take all the credit. Dahil kung kasing yabang mo naman yung kakausap sa manager ko, baka hindi ako pumayag.